Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Hangang-hanga nga ngayon si Mister Kwon dito nga kay Tanggol na anak nitong si Ramon Montenegro dahil napakahusay nga doon itong makipagtransaksyon sa kanilang mga kanegosyo. At dito nga sinabi nga nitong si Mister Won na nakalahati lamang ng mga produkto nila ang kanilang nabayaran, kaya't meron pang nagkakahalaga dito ng four hundred million pesos ang halaga ng naiwang produkto na ngayon nga ay ipinasok ni Mister Won sa bansang Pilipinas. At ito nga ay nabili na ng mga Montenegro ang nagkakahalaga ng three hundred million pesos na produkto na ipinagbabawal na gamot ng mga Montenegro at nabili ito kay Mister Won kung kaya't meron pang nagkakahalaga ng four hundred. Kaya't nasabi naman dito ni Tanggol na meron pa ba kayong ibang katransaksyon bukod sa mga Montenegro, baka hindi nyo naka nalalaman na ang inyong kaharap ngayon ay ang pamilya nga ng Montenegro na kami lamang ang may siyang kakayahan na ibenta ang inyong mga produkto or kalakal na itinapon nyo dito sa bansang Pilipinas. Kung kaya't dito nga ay binarat nitong ngang si Tanggol ang kanilang kalakal ng two hundred million pesos na nabigla naman si Mister Won na napakalaki naman daw ng kanilang ibinawas. Ngunit sinabi naman ni Veronica na tama si Tanggol, mas magagamit natin ang kapangyarihan at laki ng sindikato ng mga Montenegro, kung kaya't dito nga ay tuluyan ngang napahanga ng husto si Mister Won. Ngunit biglang tumawag naman ang grupo nitong Tanggol na si Enteng at sinabi nga na meron ng napcon sa loob at may mga kapulisan na na meron ngang nagsuplong sa kanila at kitang-kita nga ni Tanggol sa C C T V na nandun na nga sa labas at papasok na ito sa gate, kung kaya't agad-agad niya ngang sinabi sa kanyang papa at lolo at sa kanilang makasamahan na merong napcon at umalis na sila dito. Ngunit nang paglabas nga nila ay hindi na nga napigilan pa nito ngang si uh, Ramon ang tensyon at ang kanyang galit dito nga kay Alberto Guerrero, kaya't nilapitan niya ito at agad niya nga itong pinatikim ang kanyang kamao at dito naman ay kumasa at hindi nga nagpatinag ito ngang si Mayor Alberto Guerrero, kung kaya't dito ay humantong sa isang gulo na hanggang ang kanyang anak na si Congressman Miguelito ay nadamay. Ngunit hindi naman papayag ang ating bidang si Tanggol na magpatalo nga sa pamilya ng mga Guerrero dahil Montenegro ang siyang kinakatakutan dahil nasa kanila ang pinakamalaking sindikato, ang pamilya nga ng Montenegro. Kaya guys, ito po yung ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!